Guys, Gelo here ulit. So yun guys, gawin naman natin itong vacuum na to. Ayan guys, ang problema nito, ayaw na daw umandar, ayaw na daw mag-vacuum. So vacuum to guys, ayan yung itsura niya. Ayan, so babaklasin lang natin to. Tapos tingnan natin kung ano nangyari doon sa motor niya. So yun ang papalitan natin. Kasi minsan yung motor nito, yun ay nagkakaproblema, nasusunog o kaya yung carbon, minsan pinapalitan din. So kung papalitan natin ng carbon yun, no, checkin natin kung mapapalitan natin. No? Kung hindi naman, o nasunog na yung pinakamotor niya, so palitan na natin ng isang buo yun, no? So yun guys, yung pinaka pangalan ng vacuum na yan. Yan. 220 rin siya guys. So wet and dry yung vacuum na to. Ayan guys. So, yun. Ayan, ah. So assemble na natin to guys at babalikan ko kayo. Baklasin lang natin to tapos babalikan ko kayo guys. Guys, baklasin na natin to. So dito lang natin babaklasin yan. Dito sa harap siya nakalagay kasi. So ito yung babaklasin natin para mabuksan natin to. No, ito na yung mga tornilyo niyan. Dito, dito, tapos itong tornilyo to. So baklasin ko muna to guys at babalikan ko kayo, no? Tapos yung guys, pag natanggal nyo yung tornilyo dito, may tornilyo pa yun dyan sa loob. Binaklas na natin yan. Ayan guys, meron yan. Tapos dito rin, may tornilyo rin dito. Tinanggal na rin natin yan. So maangat nyo na to guys. Matatanggal nyo na yan. Matanggal nyo na yan. So pag natanggal nyo na yan at guys, pagtanggal nyo nito, ayan, merong lock dito. Dito yan. Sa switch yan nakalagay guys. Dito yan, sa switch. Ayan. Tapos hilahin nyo na to. Pag natanggal nyo na yung mga tornilyo, ito yung mga tornilyo yun guys. Andiyan na, may sama-sama na message. Ito na yung vacuum niya. So, yun. Makapal pa naman yung carbon dito guys. So, talagang ayaw niya lang umandar dahil siguro ayan. Yan ang short dito eh. So, ba't nangingitim siya? So, ayan. Ayan guys, oh, ayan, oh, parang natunaw na yung pinaka-plastic niya. So, sobrang init guys. So, gawin natin dito, palitan na natin ang motor to. So, dahil nga hindi na rin siya gumana. So, palitan na rin natin to. So, yun guys. Palitan ko na lang to, tapos babalikan ko na lang kayo. Ito, luwag oh. Ayun oh, kaya siguro ayaw niya na gumana. Yan, luwag oh. Dapat to masikip-sikip to eh. Ayan, gumagalaw-galaw siya. Siguro yung tornilyo niya, umano na, gumalaw-galaw na. So, palitan na natin to guys at balikan ko kayo pag nakakuha na tayo dito. Yun guys, dumating na tong vacuum na to. Ayan yung papalitan natin. Ito yung bago. Yan, at ito yung luma. So yun guys, palitan na natin to kasi nga problema nito, ayaw nang gumana yung vacuum. So ayun. Ito yung naikabit natin. So parehas lang din naman sila. Ayan. You know. Diba? Ito yung bago. Ayan. Tapos ito yung luma.
Ayan. So, bago naman siya. So, yan. Wala na masasabi si Bossing na ano kasi bago naman yan. Ayan. So, isang buo na yung pinalitan natin dito guys. Kasi pag pinirewind pa natin to, ay hindi rin tatagal kasi nga masyado matrabaho na pag pinirewind. So, ito na lang, isang buo na ilagay natin para sakto na. So guys, no, ito Chinese yan ha. Ayan. Pero alam ko 220 to. Ayan, 220. Kahit Chinese siya, may makikita kang 220 na yan, yan guys. No? Ayan. So, ito yung luma. So, kapit muna natin guys to sa vacuum. So, ayun. Yun guys, ito na ilalagay natin dito. Ito na. Ayan na ilalagay natin. Ito, papansin niyo guys. Ayan o. Matigas siya. Oh, hindi siya gumagalaw. Oh. Hindi katulad dito, umuuga na. So, yun yung problema no guys. Ayan. Eh, siguro ayaw niya rin gumana dahil nga may problema na. Ito, pansin niyo ito, ang tigas. So, yun guys, kabit ko muna siya dito. Assemble ko muna. So, madali lang naman siya assemblein. So, yun na lang yung ano. Ito. Yung ito guys, yung lock nito, putulin nyo na lang to para makuha nyo. Kasi duktong nyo na lang dito para yung lock niya at ito pa rin yung makukuha natin, no? So, putulin nyo lang dito, tapos duktong nyo na lang to. So, yun guys, balikan ko kayo at assemble ko na muna to. Hirap eh, wala ko sama. So, assemble ko lang to guys. Guys, nilagay na natin tong motor niya. So, ito yung bago, ito yung luma. Ayan guys. So, yun pa rin naman yung nakalagay. So, puputulin ko nga lang to para iduktong ko dito. So, yan guys. Ayan na yan. Tapos mga tornilyo, ito na yung mga tornilyo niya. So, tutornilyo ko muna siya guys. Yan, ipitin mo lang naman to kasi wala ka namang ibang tutornilyohan bukod doon. Iipitin mo lang siya para mapasok natin siya, no? So, yun guys yung mangyayari sa kanya. Ayan. Ito guys yung pinaka sapin niya. Para siguro yung dumi hindi masyado makapasok dito sa pinaka motor niya. So, kaya nasisira siguro dahil nga mayroon siyang butas, no? So, yan guys. So, tornilyohan ko muna to. Tapos balikan ko kayo. So, ipitin lang yan guys. Tornilyohan ko lang yan. Tapos natin tornilyuhan niya. Yan. So, nakaipit na yan guys. Kasi nga may mga goma yan. May mga, ayan, mga tornilyo niyan. May mga ano to, silak o si yung oil seal niya. Para kasi pwede siya sa tubig, no? So, dito guys, dinuktong ko na lang siya. Ayan, dinuktong ko na lang to para yung pin niya at ito pa rin yung original na ginamit natin sa kanya. So, tinanggal lang natin dito sa luma. So, ayan guys, wala na to. So, ito na yung mangyayari sa kanya. Andiyan na siya. So, tatakpan na natin. Itong pin na to, ay ipapasok na natin dito. Yan, dito. Sa pinaka pin niya. Ayan.
Pinatin siya dito. Guys, guys, magkabaliktaran ngayon, walang problema yan kasi on lang naman yan. Kasi ito capacitor niya na to guys eh. Yung capacitor yan. Ayan. Hindi ko alam kung bakit mayroong capacitor pero ilagay pa rin natin yung capacitor niya na yan. Para sa speed din kasi siguro yan. So, yan na. At tatakpan ko na siya. So, yan na yung nangyayari. So, balikan ko kayo guys. Tornilyo ko muna to. Guys, okay na. Natornilyohan na natin siya. So, gano'n lang kadali yan guys. Pag meron kang forward, madali lang yan. <laughs> So, gano'n madaling paggawa ng mga vacuum guys. So, papalitan nyo lang siya kung ano yung mga sira, isang buo na para sigurado na nabago lahat guys. So, sinaksak ko na siya. Yun ang saksakan guys. So, sabay-sabay natin itong pipindutin kung mag-on siya, kung ano mangyayari. Yun guys, nakikita nyo, umuusok. <laughs> Ayan. Ayan. So, ayun guys. Lakas. Ayan, hangin. Dito yung vacuum guys sa loob. So, yun na guys. Yun na yung nangyari sa kanya. Okay na at gumagana. So, pwede na natin ipakuha ito sa may-ari. So, hanggang dito na lang yung vlog natin. So, mabilis lang tayo para hindi masyado nainip yung mga taong manonood nito. So, yun guys. So, hanggang dito na lang yung vlog natin na to. So, maraming maraming salamat. Paalam!